Usec, good morning po. Meron po bang intel report na natanggap ang Malacañang regarding sa kung may banta po ba sa buhay ng Pangulo o sa kanyang posisyon kaya hindi na po siya tumuloy sa UNGA 2025?
Actually, naitanong po natin yan at maliban po, no, maliban po sa naging pagbabanta dati ng Vice Presidente sa buhay ng Pangulo, base po sa National Security Council ADG Cornelio Valencia, wala po na direct threat sa buhay ng Pangulo, pero hindi po sila mga magiging kampante sa pagsiguro at bigyan ng seguridad ang buhay ng Pangulo.